Mga bossing, so ito another issue ng uh, uh, click. Nadali yung uh, ano, nadali yung radiator ulit. So pangalawa na po ito, no, within within the week, within the past two weeks. Pangalawa na itong unit na same ang scenario. Yung isa, naalala nyo, yung hindi naniwala dun sa suggestion namin na magpalit ng radiator. Eto, hindi na kami pumayag kasi alam na namin kung saan patungo yon. Eto din is nagkaroon din siya ng problema dun sa joint comp. Kaya unang-una na natin tong ginalaw. Ito mga kaibigan, natatandaan nyo. Meron kasi mga nagsasabi na kailangan daw isama na daw yan sa may thermostat valve. Ito mga kaibigan, ang realidad, no? Hindi natin papalitan yung alam natin na hindi naman uh, issue ng makina. Ito kasi, sa totoo lang, si Click hindi naman nagkakaproblema dun sa may thermostat, uh, ano niya, uh, thermostat valve niya. Itong part na to, hindi naman to nagiging issue. Okay, so madalas na nagiging issue, ito po na hot side. Okay, so ibig sabihin yung hot side po kasi is nasa ibabaw at yung cold side po is yung nasa ilalim. So hindi po nagkakaroon ng issue doon sa may part na yon. Ngayon mga kaibigan, ito, uh, as usual, chinek namin, chinek ni Ryan to. Ayan si Ryan, oh. Weng! Geng, geng. <laughs> At tas ito ngayon, chinek niya to, barado yung uh, reserve. So kailangan siguraduhin nyo maigi to. Pag nag-testing po kayo, nagpalit kayo, na galing sa overheat yung makina ng click, make sure na pati ito, i-check nyo. Baka may nakabara dito. So pag tumaas yung level ng uh, init, hindi siya makakapag-supply o makakadagdag dun sa radiator. So mga kaibigan ha, tatandaan nyo po, kapag ka po nag-overheat yung click nyo, ibig sabihin po niyan, meron na po kayong mga dapat i-check. Like, ito po ha, ina-advise na namin sa inyo, binibigyan na namin sa inyo. Check nyo number one, okay? Kapag nag-overheat, water joint comp, number one. Number two, radiator po kapag ka po nagtunaw-tunaw na yung mga plastic sa loob at lumambot na yung dulo dito, okay? And number three, yung reservoir. Okay, ito kailangan nyo po i-check kung may bara dito. So yan po yung tatlo na dapat nyo tatandaan para po kapag ka po nagpagawa kayo ay hindi na po maulit yung problema nyo sa overheat. So ayan mga kaibigan, again, pangat pangalawa na same scenario na pati yung radiator na damay. This is Grease Monk, kasama po yung mga boys. Ayan, si Ninong Ry. Tapos ayan sila, nandito sila ngayon sa Skill Garage. Puno kami kahit maulan. Maraming ginagawa. Magandang araw po sa inyong lahat. Peace.